Okay, so ayan. Vlog ulit tayo. Tuloy ang pag-vlog natin. Walang sukuan daw. Laban lang. <laughs> Hanggat hindi pa namumuni, tuloy ang pag-video. Okay, so ayan, hello mga kasari, mga katindera. So welcome ulit dito sa ating YouTube channel and welcome din dito sa ating sari sari store. Okay, so time check. Late na yung vlog ko. Yan, 11 na yung oras. Ayan, late na yung ating vlog. At ngayon pala ay July 24. So close na kami. Kanina pa kami nag-close mga magna 9 pagkatapos ng Encantadia. Kasi nanonood ako ng Encantadia. Pagkatapos noon ay nag-close na kami. So close kami kanina pa. And thank you. At may stock na kami. Ayan. Ah, di ba? Salamat at nagkaroon na rin kami ng stock ngayong araw. Ayan, kita nyo yung likod ko. Kahapon nag-video ako ay walang, konti lang yung laman ng stante namin, di ba? Bungi-bungi. Pero ngayon, kita nyo naman, ang dami na. So, marami na tayong stock kasi nakadaong na sa pier ang aming pasaherosan dito. So, ayan, thank you. May stock na kami. So, nahirapan talaga ako ng ilang araw kasi malayo talaga sa pier kung saan dumadaong yung bangka. Buti kanina, medyo nag-okay ang panahon, nakadaong sila sa pier. Sana, eh, tuloy-tuloy na doon na sa pier. Kaya lang medyo mapangit pa din yung panahon dito sa lugar namin. Maalon pa din yung dagat kasi syempre dahil sa habagat at saka may bagyo pa. Pero wala naman dito sa lugar namin, dito sa Samar yung bagyo, nasa Luzon yung bagyo. So dito sa amin, <laughs> okay yung panahon, hindi siya maulan, pero maalon yung dagat. So hirap pa rin kami makapangumpra. Sana bukas maging okay na siya, dire-diretso na, simula ngayon hanggang ilang araw. At sana mawala na yung bagyo kasi binabaha na yung iba. Sana mawala na yung bagyo, di ba? Ayan. So kanina di na ako nakapag-video nung dumating yung mga kinumpra ko. Tas hindi na rin ako nakapag-unboxing sa inyo kasi ang dami-dami naming ina-unbox kanina kasi pangatlong araw ngayon. So yung mga pinamili ko, sabay-sabay sila na dumating kanina, pangatlong araw ngayon. So ito na yung ating tindahan. Ngayong puno na, ngayong may stock na kami, medyo puno na. So i-tour ko muna kayo dito sa tindahan namin. So ang dami na nating mga cake, mga biskwit. Ayan, puno yung mga biskwit natin. Ayan, may mga napkin na tayo. Okay, so yan yung mga biskwit namin. Hanggang dito. Ayan.
Kompleto tayo ngayon. Tas dito, sa likod ko, bungi-bungi ito kahapon. Ngayon, meron na. Dito lang yung wala. Walang stock ng 100 grams na UFC. So, wala tayong stock ng 100 grams na UFC. Tas dito, okay na siya. Ayan. Kompleto na kami. Dami na kami asukal. Inistakan ko na ng asukal kasi wala kaming stock na ng asukal kahapon. Ayan, dami na naming cowbell na condense. Dami naming condense. Ito yung mabenta sa amin, si cowbell. Ang dami bumili kahapon. Neto. Yung mga estudyante bumibili kasi nagluluto sila sa school. So, dito sa baba, kompleto na. Ayan, kompleto tayo ngayon. Okay. Okay, may stock tayo ng Bear Brand. May stock pa kami doon sa kusina. Dito lang sa likod. Ayan o, dyan yung mga stock namin. Okay, ito mayroon pa. Complete tayo ngayon. O, puno hanggang doon, puno. Tapos, yung mga kape namin ng mga twin, andito naman sa likod ko. Ayan. Yan yung mga twin. Dito ko nilalagay. Kompleto yan. May mga stock pa din kami sa kusina. Okay. Ayan, ikot ko lang muna kayo. Madami akong stock ngayon ng sigarilyo. Si Mighty, yung GTI, tsaka PMFTC pumunta kanina. So, di ko na rin na-vlog kasi ang masikip kasi kanina dito. Ang dami naming box na nandito kanina. So, wala akong video nung pumunta yung GTI at tsaka PMFTC na ako nakapag-vlog. So, ayan. Ang dami-dami kong kinuha na Mighty 10 rim yung Mighty natin. Wala namang bayad kasi yun. So, parang consignment lang siya. Tsaka itong Marlboro. Madami din yung Marlboro natin. Tapos may Camel. Si Camel is may pa-promo sila ngayon. Tapos dito, ayan. Kulang lang kami ng mga candy. Pero dito, meron pa naman. Mayroon na kaming itlog. Ayan, may stock na rin kami ng itlog. So, yan ako kayo. May mga gulay na pala kami ngayon. May mga lamas, gulay, repolyo, sayote, carrots. Meron na. Ito yung mga soft drinks namin. Tapos meron na rin kami. May asukal kami andun sa kabila. Ayan, dito tayo sa <laughs> kulo lang yung likod. Eto, madami kaming mga stock. So, dito sa kusina yung stock namin. Ayan, may bigas na kami. Andun yung bigas namin. Mga noodles. Ayan, mga kape, mga noodles. So, yun talaga yung ini-stock ko kasi yun ang mabenta eh. Bumili na tayo ng isang box ng sardinas. Youngstown yung mabenta. Tapos ito, itlog. Yan. <laughs> Magulo lang yung kusina namin. So, dito ko kasi in-stock sa kusina yung mga kinukumpra ko. So, andun sa likod may mga diaper. Si Happy, tatlong size, medium, large, at saka XL. Okay, so ayan, may gulay kami. Ayan, sayote, naglinis ako ng mga repolyo. Ayan yung basura. Ayan.
So, okay, okay na. May stock na kami. May mantika na. Kumpleto na kami. Ngayon, kumpleto na. May itlog na. Sobrang mabenta ngayon si itlog. Pinakamabenta sa amin ngayong araw ay si itlog. Ang dami ko kinuha na itlog, pero ang daming naghahanap ng itlog. Kasi dito sa amin, medyo mahirap pag ganito. Ganito yung panahon, maalon yung dagat, habagat. Madami yung bumibili ng itlog. Pinakamadami is itlog talaga. Si noodles, madami din. Yung pansit canton, mga beef and chicken na mga Lucky Me. Ayan, mabenta yan. Tapos, mga kape. So, yun ang pinakamabenta sa amin. Ngayong ganito yung panahon dito na maalon, habagat. So, yun ang pinakamabenta. At syempre, nawawala si sigarilyo. Isa din yan sa pinakamabenta dito sa tindahan. O, ayan, di ba, mga kasari, ganda talaga pag puno yung stante. Ayan, ang ganda niya tingnan. Ayan, nagkalaman na din. <laughs> Dito lang hindi pa maayos kasi kulang pa kami ng stock. Tapos, ayan, makalat, di ko pa naaayos. Dito muna kami nag-display kanina kasi ito yung pinakamalaki namin, ito yung pinakamalaking stante namin. Ayan, ito yung mahaba, madaming laman. Kaya dito namin, yan nilalagay lahat. Yan. So, ito yung front naman ng tindahan namin. Ayan, sinabit-sabit namin. Wala na kaming mga noodles. Andun sa likod, may stock na kami kanina. Pero di ko pa nalalagay. Tapos yung iba, ayan, sinasabit-sabit ko lang pag nagdi-display tayo. O, close na kami. So, ayan yung mga suka namin lahat yan. Suka at saka tuyo. Nilalagay ko dyan. Ayan. Okay, so ito lang muna yung update ko sa inyo, mga kasari, mga katindera. So, nag-update lang ako sa inyo ngayong araw. Okay, so ayan, hanggang dito na lang muna yung vlog natin kasi gabi na, late na din <laughs> yung oras. 11, ano na ba? 11:13 na. So, dito ko na muna tatapusin yung vlog natin. Kung hindi ka pa nakasubscribe dito sa ating YouTube channel, subscribe mo na yung channel natin. At i-click mo na din yung bell para updated ka pag may mga video ako na i-upload. So, kung mahilig ka manood sa mga ganitong vlog about sa pagsari-sari store, so ayan, subscribe mo na yung channel natin and palike na rin and pa-share ng video natin para mas madami pa yung mag-subscribe at sana maka 1K na rin tayo dito. Panoorin nyo yung ating video hanggang dulo kasi dagdag W's na din po yun. Maraming salamat. Happy selling sa ating mga kapwa kasari and katindera dyan. So bye-bye, mga open na gabi. Good evening po sa inyong lahat. Bye-bye. See you sa next vlog. Bye-bye.